Hello guys, magandang araw. Ayan, shoutout sa lahat. Shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau. Ayan, shoutout sa mga papunta ng Macau. Ayan, shoutout sa mga nagbabalak mag cross country dito sa Macau. Ayan guys, panoorin yung mga vlog ko dito sa YouTube and para magkaroon kayo ng knowledge dito sa Macau. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-follow sa FB page ko, ayan, KAMOTE KA TV, same name. And ayan, shoutout sa mga followers ko. Ayan, shoutout kay Idol. And ayan, salamat, salamat guys sa support. And ayan, puro tayo and. <laughs> Yan, sa mga wala, hindi pa nakahanap, ayan guys, sipagan nyo and prayer. Prayer is the important. And tiyaga talaga, tiyaga. Kasi makakahanap at makakahanap ka. Diskartehan mo lang, sundin mo lang mga pinapayo ko guys kasi legit yan. Ayan, for today's video guys, marami kasing nagtatanong sa akin. Nagbibigay tayo ng idea sa kanila. Marami kasing nagtatanong sa akin kung totoo daw ba. Kasi dito sa Macau, balitang balita sa mga Pilipino na magsasara daw yung mga ano, mga hotel, mga ano, mga casino. Maraming cleaner yung mawawala ng trabaho. Alam mo naman pag Pilipino guys, may marinig lang na balita na hindi pa naman sigurado, binibigyan na nila agad ng ending. <laughs> May machismis lang, may vlog lang, diba? Binibigyan lang nila ng pag-aalala yung mga nanonood, diba? Dapat hindi ganun, hindi kayo magbibigay ng mga balita na hindi naman sigurado, diba? Malabo yan mangyari guys. Yung iba hindi pupunta kasi maraming mawawalan. <laughs> Alam nyo guys, pag ganyan, kung ano, pag may mga ganyan-ganyan tanggalan, pumunta na kayo dito kasi maghanap yan ng kapalit. Diba? Maghanap yan ng papalit sa mga natanggal. Kayong papalit niyan. Ganun. Pag may nabalitaan kayong ganun, pumunta na kayo kasi maraming ano yan, magmamass hiring yan. <laughs> Diba? Tsaka huwag kayong mabahala sa mga balita-balita ng mga vlogger dito na ibang vlogger. Yung mabahala, yung magsasara yung casino, malabo yan. Isipin nyo guys, dati nga nung pandemic, walang tao, walang pumapasok dito, walang mga tao. O ba, hindi sila nagsara. Diba? O bakit ngayon na maraming tao, magsasara sila? Kalokohan yun.
Pwede siguro i-renovate, pero yung magsasara, malabo yan. Ngayon nga, ang dami nang pumapasok sa casino, ang dami ng tao, mga turista dito. Tapos pumapasok sa mga casino, tapos magsasara. Kalokohan yan. Diba? Kalokohan yan mangyari. Kaya guys, huwag kayong mag-alala sa mga nababalitaan nyo kasi hindi mangyayari yun. Pwede siguro renovate, pero yung magsasara, malabo yan. Huwag kayong basta-basta magpapaniwala sa mga balita dito sa Macau, mga vlogger na iba. Maliban na lang kung yung TDM mismo, yung news mismo dito sa Macau, yun ang magbabalita. Pero mga vlogger lang, except me ah. Mga vlogger-vlogger dyan, ako. Kayong papaniwala. Para lang magkaroon ng views, gagawa ng mga issue. Diba? Pangit naman yun, guys. Dapat doon ka lang sa totoo. Diba? Pinag-aalala mo yung mga tao eh. Ang dami nag-ano dito na mga vlogger na ang hirap daw maghanap. Mahirap naman talaga maghanap pag hindi ka talaga ano, hindi ka talaga desidido makahanap. Diba? Kung maghanap ka talaga, makakahanap ka. Diba? Hindi lang yan guys, pasa ka lang ng pasa sa mga agency. Kailangan din yan ng diskarte, paano ka makaka, ano, ganun. Hindi lang ano ah, hindi lang ganun lang yung gagawin mo. Pasa-pasa lang, may mga diskarte ang ginagawa. Di ba? Kasi kung wala kang diskarte, walang mangyari. Tapos gagayahin mo lang sila. Isipin mo lagi mga araw-araw nyo na ano, ginagawa. Kung wala pa rin effect, mag-iba ka ng ano, strategy. Ganon. Ganon diskarte. Kaya nyo yan guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. And prayer lang. Yung nagsasabi na magsasara, hindi yun totoo ah. Huwag kayong papaniwala dun. Yun lang guys, sana may natutunan kayo sa vlog na ito. <laughs> Thank you so much guys. Love you all.